Ito.
Hinawakan pa. Wala na.
May mental block na.
Okay.
Sa'yo.
Hindi ka matutunaw, maninigas ka.
Ito yung...
Dapat.
Ito yung...
Walang matutunaw sa presence ko. Okay.
<laughs> Sabi, turuan niyo ko, nasagot na. <laughs> Kinakabahan.
Huwag kayong mag-alala. Multiple choice question po ito. May, may apat na, may apat na choices po. Ibig sabihin, meron kang twenty-five percent chance na manalo.
Yeah.
Kahit hindi mo pa talaga alam yung sagot.
Pero kung confident, pwede nang hindi letter. Okay.
Pwedeng identification pag, con- pag confident ha.
Oo, pwedeng identification. Kung alam mo na yung sagot.
Oo. Diretsong ano, word.
Okay, game.
Okay.
Ang salita ay WARKA.
Okay.
WARKA.
So, ang choices.
Ano ang ibig sabihin sa Tagalog ng WARKA?
So, I'll give the choices.
Yeah.
Magbibigay ba tayo ng clues?
Oh, quiet lang kayo ha. Yung mga nakakaalam, huwag kayong mag-react. Okay. A.
Magulo. B. Pasaway. C. Bruha.
Bruha?
Four. Ay, D. Masipag. A, B, C, D lang yan.
A, B, C, D. So, ang choices ay magulo, pasaway, bruha, o masipag.
Pasaway. Bruha. Or
Masipag.
Ano sa tingin mo ang ibig sabihin ng WARKA?
huwag kang sasablay. Sige.
Oo. Confident sa'yo si Miss Rian, sorry.
Sagot? In three, two, one.
Ready?
Answer mo ay? Masipag po.
Masipag! Ay!
Napahiya.
Okay.
Lagot ka!
Sinong steal? Ikaw mamimili.
May steal ka dyan.
Ikaw mamimili.
May steal ka dyan.
Sino?
Ma'am, alam mo ba ibig sabihin ng WARKA?
Kaya? Confident?
Dito na ah, kasi steal to.
Ang WARKA ay? Bruha. Bruha?
Bruha is correct!
Is correct! Grabe!
Yes, congratulations!
Saan natin ito pupuntahin? For the